At kaugnay pa rin ang lagay ng ating panahon, makakausap natin si Ginoong uh, Jory Lois, weather specialist ng PAGASA. Ginoong uh, Lois, magandang tanghali po. Si Jun Veneracion po ito.
Yeah, magandang tanghali, June.
Unang-una po, uh, meron naman po pala talaga tayong uh, low pressure area na naman na binabantayan. May posibilidad ho ba na maging uh, bagyo ito?
Ah, sa ngayon, itinasa namin siya as uh, active low pressure area at uh, ito ay uh, palapit na nga sa P A R, uh, one thousand two hundred eighty kilometers eastern Central Luzon at uh, inaasahan po natin na uh, sa ngayong araw ito ipapasok na po itong uh, L P A na to. So, uh, sa pagkakataas po bilang active, uh, sinasabi po natin dito na uh, lumalaki na po yung chance niya na maging isang bagyo.
Anong mga areas ang posibleng uh, maapektuhan nito, Ginoong Lois, itong active low pressure na ito?
Uh, sa ngayon, ang uh, wala pa pong directly uh, uh, effect itong uh, L P A na to sa alinmang bahagi ng bansa. Pero by Monday, uh, mararanasan na po ng Northeastern Mindanao at ng Eastern Visayas yung uh, direktang epekto nitong L P A.
Sakali hong uh, mapalakas ho ba nito itong uh, ulit itong habagat na may chance hong uh, maulit na naman yung matinding pag-uulan itong nakaraang linggo, Ginoong Lois?
Uh, pwede pa rin po na mahatak niya yung habagat. Uh, it will depend kung gaano po kalakas yung uh, magiging ano ng uh, bagyo na to. Kung ito nga po pala ay uh, magiging isang uh, bagyo, at kung ito'y lalakas, mas malakas din po ang magiging hatak nito sa habagat. So, uh, sinasabi po natin sa ating mga kababayan, sa ngayon medyo relief tayo, wala po tayong uh, nararanasang matinding pag-ulan. Pero pag ito po ay lumakas at maging isang uh, bagyo na nga, ito ay uh, hahatak po na habagat, maring magpaulan na naman, lalo na po dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon.
Kasintindi ng mga pag-ulan noong nakaraang linggo, Ginoong Lois?
Sa ngayon, hindi pa natin nakikita yung uh, ganon katindi. Ano po? Although, uh, uh, definitely makaka-apekto po ito at uh, makakahatak ng habagat. Pero hindi po natin nakikita na kasing lakas po nung nangyari nung uh, nakaraang mga araw.
Itong uh, malakas na ulan naman kagabi, ano po ang naging dahilan nito, Ginoong Lois?
Ayun po yung mga thunderstorms, ang uh, dulot po, dulot pa rin po ito ng habagat. So, uh, nakakaranas po tayo ng mga pag-ulan, lalo na po sa hapon or gabi, uh, dahil po sa thunderstorm na to, at uh, ito po ay inaano pa rin ng habagat. Kumbaga, uh, dahil na rin po sa habagat ito.
Ah, Ginoong Lois, mukhang uh, matagal-tagal pa yata bago talaga tayo uh, makahinga ng maluwag, ika nga.
Opo, at uh, Ngayong uh, August nga po ay meron tayong dalawa hanggang tatlong uh, bagyo na inaasahan at uh, sa Setyembre may apat pa ho tayong bagyo na inaasahan. So uh, patuloy ang ating paalala, wag pong uh, uh, bababa ang ating uh, kumbaga depensa at dahil uh, sa lahat sa mga susunod pang mga araw inaasahan natin na magkakaroon pa ng mga pag-ulan at uh, bagyo uh, dito po sa Pilipinas.
Oo nga, mag-ingat na lang po tayo. Maraming salamat, uh, Ginoong uh, Jory Lois, weather specialist ng PAGASA.